Ayan na, ayan na. Ayun oh, laki.
Hawakan mo, pre.
<laughs> Yan. Ang laki. Ah! <laughs> Takot ako eh. Gulat ako eh. Paisano. Oh guys, nandito kami sa Bunga Falls. Ito na yung daanan. Yan. So, let's go. What's up guys? Yun. Nandito na kami sa Bunga Falls. So, tanghali na kaming umalis doon. Kaya tanghali na din kami dumating. So, time check. 11:30. Yun. Liligo muna kami. Samahan nyo kami guys. Let's go. Yun. On the way na kami sa Bunga Falls. Ito ang daanan.
Malamig ang simoy ng hangin dito guys. Probinsyang probinsya talaga. Yan. Oo. Madami kahapon kaysa ngayon. Yan, kasama natin guys si paring Bakayo. Yan ang may alaga na kay Puti. <laughs> Naalala naman si Puti. So ito ang daanan dito. Yan. Simentado naman siya. Ang ganda. At may mga hawakan pa sa gilid. Yun, dinig na namin ang lagaslas ng tubig. Paring Obet in the house. Unang pasilip guys. Daming naliligo. Oh. Kanyang kalinaw ang tubig. At andyan ang falls. Yan. So let's go. Baba pa tayo. Yan guys oh. Daming naliligo dito. Ayan. Ayan. Ang falls. Ganda. Mamma mia. Linaw ng tubig.
Parang style ano din, ay.
Oh.
Pero maganda.
Yan. Ayan guys, naghuhugas si Amil ng kamatis. At maghahanda muna kami ng mga kain. Tingin naman dyan, Amil, oh.
Sibuyas, kamatis.
Yan. Ayun, no. Ganda, Mamma mia. Woo! Dami naliligo dito, guys. Abo, saan masasabi mo dito sa Bunga Falls?
Sobrang ganda. Banayad.
So guys, first time niya makapunta dito, kaya bumili agad.
Ayos. Maganda, maganda, maganda. Buti, idol, sinama mo ako dito.
<laughs>
Makapunta man lang sa ano.
Kahit tanghali na, no?
Tanghali na.
So,
Ganda, oh. Dalawang ano pa lang, ano. Yung laglag ng falls nila dalawa.
oh, Twin Falls yan, Twin Falls.
Ganda.
So, kakain muna tayo bago tayo maligo. At may mga dala din kami yung pagkain dyan, guys. Ayan.
Lubo.
Adobong manok. Tapos, adobong tuna.
Tuna. Itlog na pula. Itlog na pula.
Adobong itlog na pula. Saka adobong kamatis. Mamma mia, lahat na lang adobo. Ayan.
Yun oh. Enjoy na enjoy ang bata. Anak ni Amil. Malamig Noy, malamig. Linaw ng tubig oh. Oh, Mia. Diyan maganda maligo guys. Napakalalim. Yan.
Bili guys.
Yan na.
Bakit ang itlog na bili guys? Na nauntog-untog na.
<laughs>
Ano guys oh?
Itlog na pula plus kamatis plus sibuyas. Mamma mia. Pem. Ayan oh. Plus itlog na pula. Oh. Yan guys. Pang-apat na pagkakataon. Andito na naman ako sa Bunga Falls. So sinamahan ko lang itong mga kaibigan ko. Titingnan daw nila gawa ng pag nagustuhan. Babalik sila next week. Babalikan nila at nagustuhan. Ganda daw. So solid, solid, solid ang view dito. Saka yung tubig. Malamig, malinis. Saka malalim yung binabagsakan ng tubig. So hindi pwedeng lumangoy doon sa binabagsakan ng tubig na walang salbabida o kaya life vest. Yan. So shout out sa lahat ng mga hindi nakasama. Punta na lang kayo dito o kaya sama kayo sa next week. Yun. Nice. Kain tayo.
Lumalat.
Kain tayo. Yun. Kakatapos lang namin kumain. So busog na naman guys. Pwede na maligo. Yan. Sarap dito. Mamma mia. Lahat ng di pa nakakapunta dito, sulit. Kaya punta na kayo dito. Ganda, ganda ng view. Ganda ng falls. Yan. May ganyan din naman kayo ah.
Saan kayo galing? Saan kayo galing?
Los Baños po.
Alos ba niya? Kami Cabuyao.
Sila kasi. Sila kasi.
Yan guys, may mga bikers din dito.
Kaya sticker kaya?
Wala, di ko nadala.
Yun lang, kalbo na salamin mo, ya.
<laughs>
Si Papa.
Newbie lang ako, newbie.
Newbie daw eh.
<laughs>
Ako daw, ako daw. Pre, newbie ako, newbie.
Yes, paring Mobit oh. Yan.
Wala na akong space. Ayoko.
Ganda ng falls guys oh. Mamma mia. Napakalinaw ng tubig. Yan na guys, lalong dumami yung tao. Nagsisidatingan. Yan, ganito kaganda sa Bunga Falls kaya dinadayo. Hindi ka naman talaga magsasawa eh. Napakalinaw ng tubig at napakaganda. Ang lakas ng tubig. Hindi. Ligo ka lang. Yan. Ayan guys. Yung madaming yan guys, tatawid sila. Doon sila sa may kabilang yun, sa may bubong. Doon sila. Yan. Ingat kayo, madulas dyan ha. Malaki ng bato dito.
Guys, nag-inom kami dito guys.
<laughs> May baon na bilog.
Tinatago na namin gin guys.
<laughs>
Hindi pwede makita guys.
So bawal yata dito uminom guys, kaya medyo patago lang. <laughs> Ilami kaayo.
Guys.
Ayun oh, huli, uminom. <laughs> May baon pala tong mga to. Kala ko wala. Mamamiya.
Wala pa siyang buhay yan. Guys, tagay tayo guys.
Sige lang.
Bilog. Shot puno.
Shot puno, shot puno, Elvin.
Puno, shot puno.
Lupit mo talagang kausap, Elvin. <laughs>
Nagigising niya lang doon eh.
Kanina, tinatawagan ko eh. Naka-online naman, ayaw sagutin. Ayan guys, yung matanda oh, naging bata oh. Nanguhuli ng isda.
Pwede.
Oh, huli? Huli wala.
Ano ko lang?
Oh, at least may nahuli ka.
Oh, malalaki ay pumasok.
<laughs> Ha? Oh, sino na? Ayan.
Ano isda yan?
Wala naman ah.
Yun. Yung malalaki. Ilang isang taon, pwede na ipulutan niya. <laughs> Eh, pakula natin. Baka
Tilapia yan, tilapia.
Meron pa? Nakukuha ko yung isang 1.5.
Ilan? Ilan nahuli mo? <laughs> Naging bata eh.
Dalawa.
Ayan guys, may nahuli siya na ano, anong tawag dito? Talangka.
Anak yan.
Ayan, talangka. Ang daming talangka dito sa ano, sa falls. Eh, mag-ama oh. Nanguhuli sila ng talangka, yung mag-ama oh. <laughs> Oh, nakahuli oh.
Wala nga.
<laughs> Nakahuli. Asan ano, ipatingin.
Nilipit!
Ayun, oh. <laughs> Patingin, patingin. Kamay mo sa kamay. Oh, ang dami. Ayun, oh. Yan, lagay mo dito. Lagay, bilis.
So guys, naka-apat na agad kami.
<laughs> May pangulam na sila. Makakuha kayo 15, ayos na yan. Yung ulam guys na manok, tinalian lang nila. Tapos nilulublob, yan, kinakain. Galing Amil ah. Amil lang sa kalam. Pinadakma ka? Patingin, patingin, patingin. Saglit, saglit. Huwag mo magulo. Ayan guys, oh. Talangka. Nadakma lang daw niya. O sige, lagay mo na. Ang galing talaga ng batang to. O yun pa si Amil, oh. Nakahuli. <laughs> Naipit. Sinipit. <laughs> Eh, dami na, oh. Pangulam na sila, pangsahog. Ayan guys, binibingwit lang nila. Oh. May tali lang, tapos ulam yung ano,
Adobo?
adobong manok. <laughs> Galing. Tapos may nilalapitan.
Dami. Ito na, dinakpak ko.
Kasi ilalim na lang mga batuan yan eh. Tatago. Diyan mo sa medyo malalim, Mil. Sa gilid. Dito, dito. Yan, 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 yan.
Ayun na, meron isa. Ayun na.
Yan. Dapat nakalubog.
Asan na ba si
Yan guys, ang lalaki oh. Ayan, ganyan kalalaki mga talangka dito oh.
Nani, nasipit ako.
Ayun, <laughs> naninipit. Dinadakma lang nila tsaka binibingwit. Yung tali na may ulam sa dulo, yan, kinakain agad. Sige, lagay mo na sa lagayan. Andun, andun.
Ayan na, ayan na. Ayun oh, laki. <laughs> Yan. Laki. Ah! <laughs> Takot ako eh. Gulat ako eh. Ayan guys, habang hapon, dumadami ang naliligo. Ayan oh. Yan, ganito kaganda dito sa Bunga Falls. Yan. Yan guys, nalilibang ako dito sa pangunguha ng ganito, ano ba to tawag nito? Talangka. Ang dami lalaki oh. Binibingwit ko lang guys yung tali, pinapain ako ng pagkain ng halimbawa, adobong manok. Yan. Tapos kinukuha nila, kinakain nila. Kaya pag tinaas ko yung tali, nadadala sila, dala. Yun, lalaki oh. Lalaki guys oh.
Sama.
Guys, pauwi na kami. Salamat sa walang sawang panonood sa aking munting channel. Sana mag-ingat kayo lagi. Keep safe and God bless. Bye-bye.